Ika-anim ng Nobyembre, taong isang libo't siyam na raan at limampu't siyam. Pumanaw si Jose Paciano Laurel, isang Pilipinong politiko, abogado, huwes at nanilbi bilang ang presidente ng Pangalawang Republika ng Pilipinas na hawak ng mga Hapones noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ngunit mas kinikilala siya hanggang sa kasalukuyan bilang ang pangatlong pangulo ng Pilipinas. Nakapagtapos siya ng abogasya sa loob at labas ng bansa at nakaupo siya sa mga matataas na posisyon sa gobyerno kung saan ipinamalas niya ang kanyang pagiging makabansa at ang pagtuon sa serbisyo publiko. Itinalaga naman siya ng mga Hapones bilang ang presidente ng okupadong Pilipinas sa kalagitnaan ng digmaan, isang posisyon na inagrabyado ang kanyang katapatan sa mga mamamayang Pilipino, bunsod ng mga utos mula sa Hapon. Ngunit malalaman lamang kalaunan na ginawa niya ang kanyang mga makakaya upang makasalba ng mga buhay sa kabila ng mahigpit na pagbabantay ng mga Hapones sa kanyang mga galaw. Kinilala na din ng publiko ang kanyang mga kontribusyon sa gera at dahilan nito upang manalo siya sa Senado kung saan pinangunahan niya ang negosasyon ng kalakalan sa Estados Unidos para sa ikabubuti ng bansa. Pumanaw siya dahil sa isang cerebral hemorrhage sa edad na animnapu't walo at idineklara ang isang pambansang araw ng pagluluksa bilang parangal sa kanya.